Aba, ah, kadali pa ako na, sixty <laughs> na biro. Isda, tagpira ni man na di. Ha?
Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome naman ulit sa ating channel.
So ayan, nandito na naman ulit tayo. At ayan, nagbibidyo-video na naman ulit ako ha. Sinasabihan ko na naman dyan si Pansot, baka mahuli ka na naman mamaya pasilip-silip sa aking cellphone dyan. At dag, ako ay nagbibidyo at baka hindi ka mag, maging ready. Kaya tong tawang-tawa nga kami dalawa ni Macroy dyan <laughs> dahil nga is paulit-ulit nga yung aking video kahapon. Ayan, at napag-usapan nga namin kami namin yung kahapon na vlog. Kaya ayan, sabi ni Macroy, mag-ready ka na daw Pansot para hindi ka magulat sa pagbibideo ko at sa pagbablog ko, di ba? Lagi talagang ready sa aking ano, sa aking vlog, no? So ayan yung sinabi ni Macroy sa kay Pansito. So guys, pagdating namin dito, ayan, at traffic na naman ulit, no? Napakahaba ng traffic dito. Dito talaga lagi yung aming ano, kasi hindi pa binubuksan yung kabilang kalsada dyan. Kaya ayan, antay tayo bago umano yung traffic dito humupa. So wala muna tayong grocery ngayon dahil bukas is Friday, panghulog namin. Tapos iipunin ko yung benta namin ngayon, pati yung ano, yung aming paniningil ngayon, no? Ay, pero sinabihan naman ako ni Papa Odo na bibili na daw ako ng harina, tatlong sako. Kaya ayun, um, dinala ko yung benta namin, tapos pambili ng harina, tapos wala muna tayong grocery ngayon. ngayon. Ano sana yun, yung mag-grocery sana ako ngayon, no? Kaso lang is, wag muna, Sabado na siguro ako magkapag-grocery kasi nga panhulog namin bukas. Bumili lang ako ng mga tinapay dahil munay na lang yung natira doon yung tinapay namin. Kaya ayan, meron tayong tag twenty-five pesos dahil twenty lang yung bili natin ng tinapay. Kaya bumili na ako ng two hundred pesos. Ayan, at dahil pumasok kami doon sa Rush Shop at gustong magpabili ni Alter ng laruan, kaso lang is napakamahal kaya hindi ko siya binilhan. Sabi niya sa akin dito na lang daw siya magpapabili, no? Kaya ayan, dumiretso na siya dito guys sa bilihan ng mga laruan kahit sarado na. Ayan, pumasok pa rin talaga siya at nagtanong siya kung may laruan ba daw kam- kayo dito. Ayan, kinaano niya ako, no? Pinapabili niya talaga ako ng laruan dyan. At nakakita naman siya ng, ayan, Yung laruan na iyan, buti na lang talaga mura lang, sixty-five pesos. Kaya ayan, binilhan ko na kasi baka iiyak na naman kung hindi ko siya binilhan. Hindi pa nga kami nakapaningil dyan, nagpabili na siya sa akin, no? Kaya ayun, pinagbigyan ko na lang siya guys kasi nga kanina nandun kami sa Russia pa, hindi ko binili yung laruan na kinuha niya dahil napakamahal. So iyon, sixty-five pesos lang naman iyon, kaya ayun, nabilhan natin, no? So ayan, nagsingil-singil na nga tayo sa ating mga Soki Labs. Tapos ayun, kunti lang yung order nila guys para bukas dahil bukas is Friday na daw, kunti na lang daw yung mga magbibili ng mga lumpia wrapper. Kaya ayun. At saka yung kabila dito is yung kalahati lang muna yung binayaran niya dahil nga marami pa naman yung kanyang lumpia wrapper. Pagkatapos nga naming maningil, syempre uwi agad kami at doon na tayo sa Buray bibili ng mauulam. Dahil hindi ako bumili ng gulay ngayon, gusto ko sanang maggulay, no, pero bukas na lang. Kasi yung ulam namin kaninang tanghali is tinulang manok. Kaya ayun, isda na naman ngayon, pang prito na isda ba para pang kinabukasan ay mauulam pa yung aking mga anak sa almusal. Prito muna tayo ngayon na isda. Ayan, patungo na tayo sa Buray. Ang ganda talaga ng tanawin dito kasi mag-green-green nga, diba? Yung daan nila dito. At mal- malawak yung kanilang palayan ba. At saka niyan, yung bundok na iyan is napakaganda ng view.
Pagpasensyahan nyo na yung aking voice over ngayon dahil nasira yung aking microphone. Ewan ko sinong nagsira ng aking microphone, no? Narinig nyo na tuloy yung mga ingay sa paligid natin dahil wala tayong mapag voice overan na mga lugar na hindi pwede makuha yung mga ingay ba. So ayan na yung ating harina na binili, tatlong sako lang po. Bukas naman ulit tayo magbibili ng mga harina-harina, no. At saka ayan na si Alter, nalibang na siya sa kanyang laruan, no. Ayan, let's go, uwi na tayo. Bumili rin pala ako kanina doon sa rush shop ng ano guys, yung A four na bond paper dahil yun lang naman yung ano ko doon. Tapos ayun na nga si Alter, napaiyak nga siya dahil nga maraming laruan doon, hindi ko siya binilhan. Tapos ito na, bibili na tayo ng ulam. Ayan, tag two hundred forty daw yung isang kilo na parang buraw-buraw. Masarap lang yan prituhin. Kaya ayan, bumili ako ng isang kilo. Tapos yung aming lumpia wrapper dito sa ano sa Buray is naubos. Kaya ayun, ay yung ating siningil dito ay ibibili lang din natin na ulam, no. So ayan lahat guys, yan yung ating uulamin. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. Shout out nga pala sa mga taga Sea Oil na lagi naming pinagagasolinahan. Ayun, nagkaway-kaway nga sila kanina pagdaan namin doon. Kaya shout out sa inyo. At hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. God bless us all. Thank you, thank you. Ayan na sila guys, nagkaway-kaway yan siya pauwi mamaya, no. Kaya shout out sa inyo dito.
Thank you so much. Bukas naman ulit. Bye-bye. Hanggang dito na lang yung ating video. Nagpagasolina nga pala kami dyan para bukas ay hindi na kami magpapagasolina. So hanggang dito na lang. Bukas naman ulit. Paalam. Ayan. Uwi na tayo sa ating bahay. Thank you, thank you. God bless us all. Bye-bye. Gabi na. Gabi na sa daan pag-uwi namin.